And we're back sa panibago na naman podcast. Ako po si Papa Jackson.
And this is Gandang Kara.
And welcome to KarJack, where we are going to arrest the situation.
Arrest. Yes, so another topic na naman ang pag-uusapan natin today.
Cute to, itong topic na to.
Sige.
Ah, medyo magaan lang. Naging usap-usapan, Kara, sa online to. No?
Mm-hmm.
Yung uh, binigay ni uh, Tito Joe or Jose Mari Chan <laughs> sa mga young and aspiring musicians sa interview niya dun sa Fast Talk with Boy Abunda noong September one, lumabas, no?
Okay. Yes.
Kung saan napag-usapan nila kung nasaan ba siya pag walang ber months. Kasi alam mo naman, di ba?
Pag ber months.
Parang synonymous na ng parol si Sir Jose Mari Chan, no?
Oo.
Very nice guy, na-meet natin, di ba?
Correct.
Nabanggit niya doon na he's doing business at dito niya dinugtong yung advice niya na ito yung advice niya. Especially now with the technology na nagbago na, it's very hard to live on music. That's why my advice to the young composers and singers is that, ito, naging, ito yung naging controversial, use that as a hobby or on the side.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But get another career, either in law or accounting or medicine. And then, just do music on the side. Don't lose, <laughs> don't, don't ano, lose it completely because that's God-given gift to you.
Mm.
Yan, yan sinabi niya.
Mm. So, iba-iba yung mga reactions ng mga netizens dito.
Uh, ito yung mga reaction, basahin mo nga.
Oo, sabi, wala namang mali sa sinabi niya. Siguro yung area lang na sinabi niya na walang assurance na makakabuhay ng pamilya. Kailangan you have another. Yung mag-aral ka ng medicine or mag-aral ka ng ah, pagka-lawyer, tama naman in a way. Pero siguro medyo hindi lang ganun ka-sweet yung pag-deliver ni Mister Jose Mari Chan. Yan ay comment ni Sir Venny Saturno.
Oh, so musician din.
Oh!
Uh, uh, so hindi daw ganun ka-sweet.
Mm-mm. Oo. Tapos eto pa, may sinabi pa dito, galing naman kay Marvin Querido. Ang sabi niya, nagpayo po si J M C. Payo, hindi utos, <laughs> hindi batas, hindi pakiusap. Pwedeng hindi sundin o pakinggan. Walang huli, walang kulong, walang multa. Kahit pitik sa tenga, wala. Parang payo ng Waze, kung hindi mo gustong sundin, walang magagalit. Lalong-lalo sa passion mo naman ang, ano, lalong-lalo, passion mo naman ang matraffic. <laughs> O, di ba?
Sumunod ka sa voice eh. <laughs> Hindi gusto mo traffic.
<laughs> Oo nga. So, kung gusto mo lang naman, kung ayaw mo, diwag, parang ganon.
Uh, mm.
O, meron pa. Ah, wala na pala. <laughs> Sorry. Pakikat na lang yun. <laughs> So, ayun na nga.
So ang premise dito kasi, Kara, um, marami kasing mga tao, di ba, alam natin icon si Sir, Sir Jose Mari Chan, no?
Oo.
Maraming tao is looking up to him when it comes to music.
Oo.
Siyempre, kung, kumbaga, sabi nga nila, hero siya na maraming yung marami mga musikero. At some point, di ba?
Oo.
They want the, they, they want a career na meron si Jose Mari Chan. Parang disheartening lang. Kung halimbawa, may mga tao talaga na hardcore musikero eh.
Ah.
Di baling gutom, no?
Oo.
So, we, ako, nanini, ako, tama naman sabi ni ano, Sir Vehnee Saturno din, di ba, na payo yon. Pero hindi ko alam bakit hindi naging sweet yung pagkakadeliver. Hindi ko alam yung part na. Pero feeling ko kasi, itong, itong buong premise na to ay naging, naging ano, naging, unang-una, naging controversial kasi uh, simbolo kasi si, inaantay kasi ng tao si Jose Mari Chan pag December eh.
Hmm, so Mm.
Para marinig sa kanya na, oh, on the side lang yung music ko.
Mm.
Di ba? May, may disappointment sa part na yun eh.
Mm.
Di ba? Kasi alam natin, di ba? Marami ng taong nagkainlaban dahil sa pa, mga kanta niya eh. Little Christmas tree, no one to buy you, give yourself to me.
Mm. Uh-huh. Mm.
Give yourself to me. Charot. <laughs>
Mm.
Di ba? Kumbaga, inaantay ito pag December. Tapos para marinig na, ah, ino on the side lang naman niya. So, feeling ko doon na-dismaya yung mga tao.
Hmm. Para na 'pag ikaw makakarinig nun parang madi-discourage ka na, "Ay, gano'n."
Mm-hmm. Or, another way to na tignan natin na konti kasi ang pera pag musikero ka eh.
Mm.
Sa Pilipinas.
Hmm, puwede rin, oo.
O, kaya may mga bandang nag-abroad. Di ba? Oo.
Oo.
Or, meron pa dito isang ano, comment din ng isang online ano, uh, account na ay, ano, masama if you have both eh.
Mm.
You have a career and you have a degree. We, we have to remember, Kara, na this is coming from a guy who has both.
Yes.
Diba?
Yes.
So, if there's someone who, who can who can very well give the proper premise sa konteksto na to, siya yun. Kasi meron siyang negosyo, <laughs> meron siyang musical career.
Napapagsabay naman niya.
Kumbaga, siya, alam niya yung mundo ng parehas. Alam niya yung alam niya what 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 music brings to him.
Oo.
Alam niya what having a professional life brings to him.
Mm.
No. Alam ko may alam ko may mga insurance company si Sir Jose Mari.
Si Mister Jose Mari Chan.
Oo.
And baka dahil yun nga may pera siya, kumbaga privileged position ba yung statement niya? Kasi mayaman naman siya eh, dahil C E O, chairman ng isang company, 'di ba? So kahit wala siyang music career, ah, kapag hindi ber months or wala siyang ibang ginagawa na related sa music, eh buhay na buhay pa rin siya. 'Di ba? Eh mayaman siya eh, parang ganun. Yun yung pwedeng sabihin ng iba.
Na, na bad trip ako sa statement na yan.
Bakit?
Napakalayo na eh para sabihin natin privilege statement eh.
<laughs> Privilege statement.
No, di ba? Alam mo, minsan ano yan eh, yung mga taong mag-statement niya, pagpa-victim, yung mga uga, yung mga mentality ng mga yan eh. Ba't mo, eh, ba't mo, ba't mo doon i-connect yun eh? Hindi naman yun ang pinopoint niya. Ang pinopoint lang naman niya is that, actually kung titignan mo nga, hindi privilege statement yun. Eh. Sinasabi lang niya na baka maghirap ka.
Mm. So kumbaga magbigay ka ng backup sa sarili mo.
Oo.
Parang payo siya sa mga musician na maglagay pa rin kayo ng backup plan or maglagay kayo ng degree para in case man, 'di ba?
Yes, oo.
Kasi baka merong iba na hindi na magko-concentrate sa singing, eh hindi naman sila nakapag-college. So anong gagawin mo ngayon? 'Di ba balik ka ulit sa singing? Wherein kung halimbawang both meron ka, mas okay nga naman kasi dalawa yung choices mo eh. Baka ganon.
Mm.
Diba? Pero pag-usapan natin nowadays, ayan, i-relate natin siya nowadays. Pwede ba talagang maging career ang passion?
Yes.
Yes, kasi
Huwag ka lang umasa na ang buhay mo ay masarap kung pinili mo yung career more than any other path.
oo, pwede, pwede ka din namang mag-shine sa passion na pinili mo. Like, ikaw, mahilig kang magsalita, nagamit mo siya, passion mo siya, mag-speech and everything. O, di ba, naging D J ka at yung pagiging D J mo, yun naman yung nagdala sa'yo ng maraming pera. Di ba?
Yan, magandang usapan yan. Akala ng iba, ang dami kong pera.
<laughs>
Kasama ka sa mga tao nagpapalaganap niyan eh.
Hindi, hindi ko pinapalaganap.
Na now, ito na mo, tama, tama na point ko.
<laughs> Before, kasi syempre, di ba alam ko naman.
Hindi pa rin eh. Alam mo, yung, yung pagiging D J ko, if, if, if ever the, the career that I had sa radyo made me achieve ano, uh, some things in life, it wasn't enough para masabi kong marami akong pera. It was just enough to live comfortably.
Mm. Okay.
Diba? Dun sa means na gusto ko. Kasi may, may specific akong ano eh, uh, idea of how to live well.
Okay. Mm.
So, kumbaga sakto pa lang.
So, sa tingin mo ba, hindi nag-akyat ng limpak-limpak na pera yung ano mo?
Nag-akyat pero sapat lang para komportable ang buhay ko. Kaya naninegosyo ako ngayon.
Ah, okay.
In a, in a, in a sense, nakaka-relate ako dito eh.
Mm-mm.
Halimbawa ngayon, may, may, may career pa ako sa radyo. May, may podcast pa tayo.
Okay.
Hello sa mga sponsor. Sana mag-sponsor na kayo. <laughs> Di ba?
<laughs> Okay.
Oo. May, meron pa tayo. Pero hindi to enough para makabili ako ng malaking bahay, may property ako sa ganito. Makakabili ako ng property, pero hindi yung property na gusto ko na bongga. Oh, yun yun. Oh, di ba? Kaya nga gusto ko magnegosyo eh. Kaya I can very well relate eh.
Mm-hmm.
Siguro, ang tinamaan sa statement ni, ano, ni Sir Jose Mari Chan dito ay yung mga aspiring singers. Oo, aspiring singers.
Mm-mm.
Halimbawa, ako gusto ko na ano, halimbawa, Kara, ito ha. Halimbawa, ako yung gusto ko na, gusto ko maging singer. Oh, gusto ko maging Rey Valera. Gusto ko maging Jose Mari Chan. Oh, I wanna be a composer like Sir Vehnee Saturno. Diba? Tapos marinig ko si Sir Mari Chan na, yung on the side nyo lang ang pagme-music. Eh, yung puso ko, buong-buong music. Hindi ko gusto magdoktor.
Oo.
Pwede naman na. Pwede naman din eh. You can make it a livelihood, a career, yung passion mo. Pero, medyo magtitiis ka lang kasi hindi talaga, nasa Pilipinas kasi tayo eh.
Mm-hmm.
Diba? Unless Sarah Geronimo ka dito, baka yumaman ka.
Mm-mm. Siguro ano, siguro dahil din sa way ng pagkakadeliver, minsan kasi nan-, nandun yun eh. Sa tingin mo?
Uh, well, ayoko misinterpret.
Baka dahil ganun?
Ayoko misinterpret.
Pero kung ganun talaga siya magsalita eh, di ba?
Oo, oh, ayoko, ayoko misinterpret Sir Jose Mari Chan.
Oo, pero pag-usapan nga natin kung pwede bang career ang passion.
Pwede.
Kasi kung ako yung tatanungin mo, eh, naniniwala ako na yung passion eh pwede makapagdala sa'yo ng pera. Kasi ako, na-prove ko yan. Kasi Nung time na nagdi-D J ako, sapat lang kinikita ko.
Hmm. Mm.
As in, normal. Ganyan. Kumbaga, hindi ko na-afford yung mga bagay na gusto ko talaga, like mag-travel, makabili ng sasakyan, makabili ng farm, and everything. Pero nung nag...
And everything, ha? Ang yaman pakinggan nun.
Ano? <laughs> Hindi.
Ang yaman nun.
English lang, pero hindi na, hindi, parang, <laughs> wala, wala pa naman ako everything.
<laughs> Di ba? Farm and everything. Ano kaya yung, ano kaya yung everything niya na hindi ko alam?
Anything pala. Oh, ayan na, correction and anything.
<laughs> Charot, charot lang, charot.
Hindi, ganun. So, ngayon ko lang siya na-experience nung nag-start akong mag-YouTube. At sobrang laki ng, ano ko eh, sobrang laki ng utang na loob ko sa YouTube.
Sa YouTube.
Kasi kung hindi ako nag-YouTube, hindi ko matutubos yung nakasangla naming bahay, hindi ako makakabili ng kotse, hindi ako makakabili ng farm.
Mm.
Marami akong hindi kayang gawin.
Mm.
'Di ba? Hindi ako makakapagbayad ng tuition and everything, kung ano man yan. Kumbaga marami, marami akong nagawa sa, sa perang inakyat sa akin nung passion ko.
Mm.
At yung pag-YouTube, hindi siya, hindi ko siya nakikita as trabaho kasi nakikita ko siya as passion kasi talaga namang kahit walang pera ang YouTube, magva-vlog pa rin ako dahil nung time na hindi pa ako YouTuber, nagvi-video na talaga ako ng sarili ko. So, ibig sabihin nun, passion ko na talaga natitigan yung sarili ko sa camera at magsalita na magsalita. So, eventually lang, naging ano siya, di ba naging career siya kasi nagka-, nagkataon na meron ng kita. So, ibig sabihin, pwede mo talagang karirin yung passion mo din.
Okay, balik lang ako sa premise natin. Exactly the point of Mister Jose Mari Chan.
Yes, yun nga.
Ang pinapoint lang niya kasi, if you just focus yourself in one uh, income, well, sing, singing, which is not a guaranteed success in the Philippines, um, baka mahirapan ka sa buhay.
Mm-mm.
Yun yun eh. So para sinasabi niya na, siguro yung sinabi niya na mag-degree ka, mag-doctor, mag-lawyer ka, siguro dahil yun ang, yun ang universe niya. Yun ang, pero, pero in, in a sense, sinasabi lang niya na magkaroon ka ng multiple incomes.
Yun yung nangyari sa kanya.
Exactly what you did. Hindi lang radyo, you have YouTube, di ba?
Yes. Yan.
Tama naman. If, if we're going, if we're not going to cherry pick, alam mo yung problema ng Pinoy eh.
Mm-mm.
Chini-cherry pick natin yung statement eh. Natin kabuuan ng premise.
Oo.
What, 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 what Mister Jose Mari Chan just said is that magkaroon ka ng multiple ano, uh, baskets of where you're going to get the money. At I, I, I don't see anything wrong.
Mm-mm. Anything wrong.
Oh, yun lang, naiintindihan ko rin yung mga, yung mga, yung mga ano, yung mga, yung mga passionate sa music.
Yung feelings nila kasi mm.
Uh, sabi nga nila, they never meet your heroes eh. Baka mamaya, <laughs> baka mamaya meron talaga naglo-look up sa kanya tapos, I wanna be your, ano, I want, I wanna be protege, I wanna have your career.
Mm.
Tapos, bago mo siya ma-meet, na, na, napanood mo yung statement niya na, ah, gawin niyo lang on the side.
Oo.
Oh, nilook up pa naman kita, di ba?
Oo. Oo. So, pero ako naman in my personal opinion, hmm, tama lang din yung sinabi niya, eh.
Yun lang.
Alam mo kung bakit? Kasi kagaya niyan, sabi ko nga si 'di ba yung passion ko na pag, ah, pagiging influencer, pagiging YouTuber, nagdadala ng malaking pera. Pero Darating ang time na hindi laging dun ka kukuha eh. 'Di ba? So, I'm happy na meron din akong radio on the side. Kung nung time na yon, hindi!
Ah, so radio na lang on the side. Ah, manager mo, oh.
Partner! Hindi. Ang ibig ko sabihin na meron pang isa.
<laughs> Okay, so John, chorot lang to naman.
Kumbaga, hindi, <laughs> kumbaga hindi lang isa yung work mo. Like for example, kung da, kung eto ah, sa akin, sa kwento ko, hindi, <laughs> kailangan mo akong anuhin.
Tama. <laughs> Manautal ka. <laughs>
<laughs> Eto naman, hindi.
Nagulat ka yun, no?
So halimbawa dati, hindi nga ako ganun kalaking kumita sa pagdi-D J ko.
Mm-hmm.
Tapos kumikita ako sa YouTube. Ngayon na ginagawa ko yung YouTube, ngayon na D J na ako ulit sa ibang estasyon, mas tumaas yung income ko dahil nagamit ko yung passion ko sa pagiging influencer. At ngayon, both ko siyang nagagawa. Nakakapag-radio ako, nakakapag, uh, YouTube din ako. And pag dumating yung time na for example, oo, at pag dumating yung time na example, hindi na ako YouTuber kasi hindi siya forever or hindi na ako D J.
Nagbebenta-benta ka rin online.
Kahit paano, alam ko sa sarili ko na, ah, nakatapos naman ako. So, kung aalis man ako ng bansa or may gagawin ako ibang bagay dito sa Pilipinas, oo, magagamit ko pa rin siya.
May diploma ka.
So, alam mo yun, may backup plan ka sa buhay mo. Baka ganun lang yung ibig ding sabihin niya.
Mm. So, uy, maganda yung point mo.
Diba?
In a sense, sinasabi ni Sir Jose Mari Chan na mag-aral kayo, magtapos kayo ng pag-aaral.
Para kahit paano, meron ka, <laughs> siguro ma, meron ka rin pwedeng balik-balikan, which is true kasi ang, ang diploma din natin ay, ano natin yan eh, sandata. Kahit saan, saan tayo makarating, pwede natin talaga siyang magamit.
Oo.
Diba?
Alam mo, feeling ko kaya lumaki to.
So, oh.
Eh, nag-comment ba naman, Vehnee Saturno eh. <laughs> Di ba?
Oo nga, tsaka yung ibang mga ano.
Kumbaga, it, it, it validated the idea that we have to talk about it. Kasi mga musikero na nag, ano eh.
Oo.
Oo.
Ito may tanong ako sa'yo, is there a point in your life na pinili mo ang passion mo over more practical and paying jobs?
I will always use my passion. Period.
Oh.
Uh, kara, nasa ibang bansa na dapat ako doing another job na hindi ko passion.
Oo. Oo. Na mas malaki, ganun?
Diba? Oo naman, mga tenfolds na kinikita ko ngayon, di ba?
Mm-mm.
But, I, I kumbaga, it, it wasn't even an option.
Mm.
Di ba? Kumbaga, my passion equals my principle. Eh.
Okay.
There was one election, di ba? I was offered money sa isang kandidato, di ba?
Oo, pero hin-
Multiple millions to endorse.
Mm-mm.
Totoo to ah. Kasikatan ko nun. Di ba?
Mm-hmm.
On a snap, walang isip-isip. I said no.
Ayaw mo.
Kasi hindi ko kaya. Kumbaga, kumbaga passionate ako sa politics ng Pilipinas din eh.
Mm-mm.
It, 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 it's not within my realm para i-endorse yun.
Mm-mm.
So, yung tanong mo, of course, yes. Uh, di ba?
Mm-mm. Ako din, naniniwala din ako na do what you love and money will follow.
Mm-mm.
Yun. So,
Uy, maganda yan. Narinig ko kay Mama Alice Sotto yan. Sabi niya, if you, if you, if you do the things you, you're passionate with, money will become a natural occurrence.
ah, talaga? Oo.
Kahit ayaw mo na.
Ah, totoo.
Oo.
Pero maa-advise mo ba sa magiging mga anak mo yung sinabi ni Jose Mari Chan?
Yes. Yes.
Ah, okay.
<laughs> So, kung tayo naman ang mag-a-advise, ano ang sasabihin natin sa mga young and aspiring artists dito sa Pilipinas?
Yes.
Ikaw, anong advice mo?
Ayokong pag-usapan to na para magkalaban ng passion tsaka ang diploma. You, you can do both.
Okay.
Hindi nyo kailangan, ito ha, yung premise bago na magtapos.
Okay.
Hindi nyo kailangan mamili. Hindi, hindi natin sinasabi dito na nagmi-music na ako, hindi na ako mag-aaral. No. You can do both. Na wala, wala po sa premise namin ngayon na dapat mamili ka.
Yes.
No, you can do both.
Oo, pwede yung pagsabayin, ganon.
Yes. Di ba? Lalo ngayon, dami technology.
Di ba?
You can do both.
Mm-mm.
Ano pa?
Correct. So, <laughs> wala na akong tanong.
Ano pang tanong mo?
So, yun lang po ang takeaway namin dito sa topic na ito. Di ba?
Merry Christmas, everyone.
<laughs>
<laughs> Alam ko wala kang Pasko, di ba? Dahil sa faith niyo. Pero ako, ako na, babati sa inyo ng uh, dahil ber months na, uh, happy, happy Christmas, everyone.
Oo.
Not merry.
Yes.
Hindi naman lahat ng Pasko ay merry, but we can all be happy. Happy Christmas, everyone.
Oo.
And uh, to Sir Jose Mari Chan, thank you for all the songs. Di ba? That, that, that made our childhood a better childhood because we were singing your songs when we were, we, when we were younger.
Correct. Mm-mm.
Kara, di ba? Yung mga kanta niya, bata ba ako kinakanta ko na, hanggang lumaki ako kinakanta ko na.
Oo.
Di ba?
Correct, correct. Pero yun naman, ako naman, ang masasabi ko naman sa mga young aspiring artists, musicians, di ba, be brave and huwag kayong panghinaan ng loob. Yung mga ganyan ay payo lang naman. Whether nanggaling kay Mister Jose Mari Chan or sa ibang tao, di ba, kung alam mo yung goal mo, alam mo yung passion mo, pursue your passion, di ba? Ipagpatuloy mo lang. Yun nga, kagaya ng sinabi natin kanina, kapag passionate ka sa ginagawa mong bagay, eventually, papasok yung pera sa'yo eh. Kasi yung buong energy mo, andun lang nakatutok. So, di ba, may effect yun after.
Mm-mm.
Yun. Yun lang naman. <laughs> So, depende rin sa sitwasyon din siguro.
Sige.
Kasi minsan may mga musician na hindi nila magawa yung pagiging musikero nila kasi kailangan nilang uh, kunin na lang yung trabaho na to dahil hinihingi ng pagkakataon kasi binubuhay nila yung tatay nila may sakit, nanay nilang ganyan. Diba? So, yung iba, hindi talaga napopursue yung music. Kasi ito yung, ito yung may income ako ngayon, eh, gamitin ko muna to.
Mm.
So, depende rin sa sitwasyon. Diba? Pero hindi ibig sabihin nun, eh, kakalimutan mo na yung pagiging musikero mo. Kasi malay mo, pag nakaipon ka one day, ikaw yung gumawa ng sarili mong single. Or maipasa mo siya, or, or kung ano man, diba?
Uy, good point yan ah. So, bago tayo magtapos, pag passion mo talaga yan, bayad ka o hindi.
Oo. At saka magagawa mo ng paraan.
Gag- <laughs> gagawa, gagawin mo yan. Bayad ka o hindi, gagawin mo yan.
Yan. At syempre, palakpakan natin ang ating mga Filipino artists.
Di ba? Oo naman.
Diba? Sa kanilang sipag.
Hello po sa inyo lahat. Oh, hello po sa inyo lahat. Thank you for bringing ano, a color to our world by providing us your music.
Oo. At saka speaking of music, kasi dati nagbanda ako, diba? Ginamit ko siyang kahit ang, ang kinikita ko sa banda is two fifty per night nung nagsisimula ako. Pero hindi ko tinigilan siya. Nag-prosper siya. Naging five hundred, <laughs> naging eight hundred, naging one thousand nung solo singer na ako, naging two K, naging two five nung kumakanta na ako sa mga hotel. So eventually, yung passion ko, <laughs> so eventually, nagagamit ko na siya.
Magkano na rate mo ngayon? Malaki na eh. Gandang kara ka na eh. Hindi, magkano nga pag i-invite ka nila?
Hindi na ako, ha? Huwag na dito pag-usapan talaga. Tawagan niyo na lang po KreativDen. <laughs> Di ba? Oh, so nagagamit ko talaga yung passion. And ngayon, sa cover songs, nagagamit ko yung pagkanta ko, di ba? So, Gamit na gamit natin yung passion po natin, ano? So, yun lang. Yun naman po ay mga opinion lang po namin again. So, paalam na tayo. <laughs> Thank you so much.
Yes.
Ako po si Gandang Kara.
Happy Christmas, everyone. I'm Papa Jackson, and this has been Karjacked.
Arrest.
Bye.
Bye.